Grabe naman yun guys, kakalabas ko lang dito sa may bahay natin na napakaliit. Ayan o, mas malaki pa nga ako kaysa sa may pintuan na dinadaanan ko boy. <laughs> Eh okay lang yan, kasi masyado ako nagtitipid ngayon mga tropa. Eh meron kasi sa may dealership na parang bagong motor na ibinibenta. Kaso nga lang limited edition. Alam nyo ba ibig sabihin nun? Eh onti lang ang pwedeng makabili. Nako, sana magkaroon ako ng boy. Gusto ko pa naman. Pero meron ako dito tinatagong motor mga tropa. At nga pala dun lang yung nakapark sa may likod ng ating bahay. Pero bago nga pala natin puntahan yun at sakyan, paparinig ko sa inyo ang bombet na itong motor ko. Eh okay lang ba kung i-like mo muna ang ating video? At mag-subscribe ka na rin kung hindi ka pa nakapag-subscribe boy. Dali, like and subscribe. At dahil nagawa mo na yun, oh, nakikita nyo naman yung kulay pula na yan. So ibig sabihin, andyan yung motor natin boy. Ayan oh, <laughs> nakapreno pa nga guys. Teka, naririnig ako nakamotor dun ah. Oh min, tara tara, sakyan na natin tong motor natin mga tropa. Let's go, let's go. Ayan oh, uy, maganda pa to ipang banking. Ayun oh, napakataas nga lang ng gulong na to, tsaka medyo madulas guys, eh no. Nakita nyo naman diba, nagdi-drip-drip pa ako. Uy, galing mag-drip no. Nakapag-like ka naman ng video. Eto na, bobombitan ko na kayo. Ayun guys oh, bug. Teka, ayun oh, bug. <laughs> Naapoy-apoy pa yung tambutso ko mga tropa. Ayos na ayos talaga tong ano natin motor. Kaso meron talaga akong gustong mabili dun, yung limited edition. Pero kailangan muna nating dumaan dun sa may ano, gas station. Tara, hanapin muna natin kung saan yung gas station. Ay, teka, ayun na yata, gas station ba to? Pagasolina muna tayo mga tropa. Baka kasi bigla tayong tumirik sa kalsada. Uy, may nauna yatang magpapagasolina. Ako din, magpapagas. Eh teka, saan kaya tayo papwesto? Dito na lang. Pwesto muna tayo dito sa may ano na to. Wala namang nakalagay na sasakyan eh. Yan. Ops, ops. Baba muna tayo. Patayin natin yung makina mga tropa. Yan oh. Papakarga. Uy, <laughs> bakit tumangkas? Papakarga muna tayo. Kulay pula para mas astig no. Pero bago yan, check muna natin dito. Meron ba dito mga tinitinda? Oh, yan yan. Ano yung mga binibenta na yan boy? $3, $2. Pagkain ba yan? <laughs> Bakit di naman nakakain yan mga tropa? Sayang naman kung ganun. Pero sige sige, hintayin ko muna magpagasolina tayo. Tapos pupunta tayo dun sa may ano, dealership. Check natin kung maraming mga riders na pupunta dun ngayon boy no. Let's go. Full tank muna sa akin to. Nandito na nga pala ako mga tropa. Meron dito naka big bike din oh. Uy, anong klaseng big bike yan? Parang Yamaha yun ah. Teka, patayin ko muna yung makina nun sa akin. Let's go, let's go. Tingin pa tayo doon, nawala si tropa eh. Ayun oh. Uy, anong klaseng motor yan boy? Palakasan naman tayo ng bombet. Parang realistic yun sa'yo ah. Sa akin din realistic. Uy, what? Ano yun? <laughs> Ba't naman ganyan tunog ng motor mo tropa? Parang kalakal.
<laughs> Luma na siguro yung motor niya. Bombet ka naman boy. Parinig mo naman sa amin yung tunog ng parang kalakal mong motor. Nako, mataw siya guys, bumengkong. Uy, teka, nagwiwili si tropa. Uy, motor ko yan boy. <laughs> Ba't mo naman kinuha yung motor ko? Akin na yan. Gusto mo bang umangkas sa akin? O sige sige tara. Dadaling kita sa lugar kung saan maraming mga ano, rampahan. <laughs> So gagala nga pala muna kami neto ni tropa. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Teka, may daan ba rito? Uy, meron nga. Pababa guys. Grabe, dire-diretso yung kalsada. Tsaka mukhang papunta sa may highway. Uy, teka, saan yung daan dito ba? Nako, nakakalito naman yung daan dito mga tropa. Parang daanan na to ng expressway. Let's go. Ayun oh. Ataw talaga to to the max. Titingnan natin kung gaano kabilis. Oh, ba't bumaba yun? <laughs> Bahala nga dyan tropa. Tetestingin ko muna ang top speed nito. Grabe, medyo mabagal-bagal din pala tong motor na to, no? Partida. Eh, nakayuko na ako niyan guys. Pero ganyan pa rin yung top speed natin. Hindi nadadagdagan, no? <laughs> Pero yun nga, try lang natin. Tas ikot lang tayo boy. Wala na kasi yung tropa ko nakaangkas. Bigla na lang siyang bumaba. Eto, meron dito nakikita sasakyan, no? Ano yan, bus? Andito kasi ngayon tayo sa may expressway mga tropa. Oops. Ayun, oh, overtake. Overtake ka sa akin boy. <laughs> Grabe, ang ganda ng paligid dito. Puro bundok. Kaso wala naman ako mga nakakasabay na mga nakamotor. Solo rider lang ako dito guys. Samahan niyo naman ako mag-ride so. Ayun oh, hataw-hataw. Oh, may overtake na naman ako dito sa sasakyan. Uy, ino-overtakean ko siya boy oh. What? Iwan. Ups, ups, ups. Teka, ano nangyari kay tropa? Ito yung kaninang nakita kong tricycle na parang kalakal yung motor. Naku boy, dito lang pala tayo magkikita. Naku, may dadaan pa sa sasakyan. No? Ops, dahan-dahan lang bossing ah. Naku, ang bilis pa rin magpatakbo nun. Kitang meron tao dito sa may gitna ng kalsada. You know, oh, okay ka lang tropa. Mukhang okay ka pa naman. Sayang, hindi mo kasi ako sinabayan kanina. Iniwan mo pa ako. Oh, naku, nawala naman siya bigla. Ah, kakaiba yung mga tao dito guys ah. Ako, naku, alara, alis muna tayo dito. Siguro papasukin ko tong ano na yan. You know, yung tunnel na mahaba. Let's go. Nako, may truck sa likod ko. <laughs> Inaabol ako ng truck guys. Ataw boy. <laughs> You know, tulin. Teka guys, napunta nga pala ako sa dulo ng kalsada. Nakita ko to si tropa, ang liit-liit niya. Pero ang ganda ng motor niya. Ayun oh, what? Napakaastig. Swap muna daw kami ni tropa. Tara tropa, rides tayo. Grabe, ang ganda nito. Ayun oh, boo, grabe guys. Oh, tropa, hintayin mo ako. <laughs> Tara, habulin natin yung boy. Ayun oh, uy, ang tulin. Grabe yung motor na to guys. Napakaangas. Sumisigaw talaga guys yung motor niya. Ay no, grabe sumisigaw. Napakatulin pa, grabe iwan si tropa. Oops, oops. Eh, slow down, slow down. Napakatulin eh. Ayun si tropa oh, ayun yung motor natin. <laughs> Nagpalit muna kami guys. Grabe, napakaganda ba naman kasi ng motor niya eh. Talagang big bike na big bike ito. Uy, uy, nagwili. Grabe, nagwili. Ups, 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 ups. Paano pa hintuin to? Nako, Muntik ko nang hindi makontrol yun, boy ah. Ang lakas ng wheelie. <laughs> Akala ko talaga magagasgasan ko yung motor na ito ni pare. Talagang pagbabayarin ako nun, nag-wheelie kasi bigla eh. Ay no, paano ba mag-wheelie guys? Isa pa wheelie to. Wheelie, wheelie, wheelie. Nako, top speed. Testing natin yung top speed na ito ah. Ay no, grabe, sinagad-sagad ko na oh. Yo, last gear. Grabe, tulin. Uy, iwan. Iwan ng mga kasama. Pati si tropa, yung may-ari ng motor. <laughs> Naiwan natin guys. Tara, hintayin natin siya, hintayin natin. Grabe yung motor ni tropa, napakaangas. Ang bilis pa, ang tulin sobra. So nandito nga pala ako, no? Kasama ko si tropa. May dumating na isa pang naka big bike. Ano klaseng big bike yan, boy? Ang ganda ng motor mo ah. Parang robot. So gusto ko rin magkaroon ng ganyan, no? Ito, grabe yung pinairam niya sa akin. Napakaganda talaga. Bossing, pwede ba palit muna tayo ng motor? Testing mo naman yung sa akin, tetesting ko yung sa'yo. Ayan, no? Magsasap muna kami guys. Palitan kami. Game, gamitin mo yung sa akin, dali. Gagamitin ko yung sa'yo. Bilis, bilis. Tropa, baba ka muna. Gamitin mo yung sa'yo. Gamitin mo yung akin. Akin muna itong iyo. So yun guys, swap muna kami ni tropa. Bilis na, tropa, baba ka dyan. Gamitin mo yung sa'yo. Paparinig ko nga sa kanila yung bombet eh. Ayun yung bombet nung kanya guys oh. Kaso medyo mahina lang. <laughs> Ano tropa? Hala ka dyan, ayaw mo naman eh. Nawala na yung isang naka big bike. Ako eh, gagala muna. Titingin ako dun sa may shop guys. Baka may pwede tayong maibili. Let's go, hataw! So eto guys, malapit na nga pala tayo dun sa may ano, dealership. Let's go. Ino, may kita nyo may mga motor na dun. Excited na ako. Ay, nakalagay nga dyan boy oh. Oh, buy a bike. So ibig sabihin dito natin mabibili yung mga big bike. Pero bago tayo pumasok dyan, may nakita ako dito sa may dulo. Ano yan boy? Pumpkin? Nako, malapit na yata mag trick or treat ah. Trick or treat tayo guys, sama-sama. Uy, ano yan? Ba't may garage? Uy, di ko naman garage yan boy eh. Comment down below guys kung gusto nyo mag trick or treat. Sana makarami tayo ng candy boy. Eh teka, wait lang. Sige, mamaya ako natitignan yung mga motor nyo. Gusto na kasing pumasok dyan sa may shop eh. Lakas naman ng tunog ng big bike ni tropa. Dumadagundong. Ayos. Eh no. Wow, ang ganda ng mga naka-display dito. Meron ditong pambundok. Tapos may sports bike. Grabe, napakaangas nito. Parang ano to ah. Gundam. Gundam yung kulay eh. Puti, blue at saka pula. Meron din ditong isa pang sports bike na big bike na kulay pula na solo. Napakagaganda. Gusto ko nito magkaroon Gundam. Parang ano to ah, newer model. Parang napakaangas, updated, kumikinang pa. Eh no, may kinang-kinang pa. <laughs> Nako, ano kaya pwede natin mabili sa pera natin? Bibili rin ako ng Gundam na big bike. Ops, sino yung nagtitinda na yan? <laughs> Bakit naman naka-costume niyan boy? Sobrang dami na kaming bumibili dito. Kahit hindi sila natatakot dyan sa may nagtitindero. O sige sige, pabili ko. Teka, bibili nga pala muna ako ng ano. Wait lang, ang angas ng mga motor oh. Kaso mga madalas puro pang ano ah, pang bundok. Wait lang, ano kayang maganda guys? Isip nga kayo kung anong magandang bilhin. Eh iso-surprise ko na lang kayo kung anong motor ang mabibili natin ah. Ito kasi merong mga naka-ninja. What?
Ninja big bike. Naglabasan yung mga motor nilang napakaangas. Ayan oh, naka R6. Sana all. Sige, surprise ko kayo guys. So eto nga pala yung binili natin guys, yung parang Gundam. Kaso nga lang, iba itsura nung lumalabas boy. Ayan oh, tignan nyo. Ito yung nabili natin, diba? Tara, ilabas natin to ah. Eto na. What? Bakit naman ganyan? Hindi siya Gundam. Nako, naloko na yata tayo guys ha. Ang pangit. <laughs> Pero testingin na lang natin kung gaano kabilis to. Uy, ang lakas ng tunog ah. Parang kalakal. Ayan oh, parang kalakal na to boy eh. <laughs> Pero testingin natin, baka matulin. Baka matulin to boy no. Uy, what? Umahataw oh. Umahataw din pala. <laughs> Sige, sagad mo yung takbo. Ayun oh. Uy, ang tulin, grabe. Oops, pababa. Punta ulit tayo sa may dire-diretsong kalsada. Oops, oops. Slow down tayo guys kasi paliko, paliko. Oops. Saan tayo dito? Mali, mali, mali. Dito yata. So susubukan ko muna yung bilis na ito guys. Sana makita ulit natin yung tropa natin. Uy, ang tulin na. Habulin natin. Let's go. Kaya ka kang bulin, eh, no? Grabe, hataw na hataw na to ba yo? Oh, sinagad ko na. Nakayuko na ako ng todo. Kaso ba't hindi ko na siya makita boy? Bahala na nga lang siya dun guys. <laughs> Ops, meron ditong packet, may packet, may packet. Oy, preno, preno. Nako, nako, nako. Hindi natin naabutan. Ikot tayo. May nakita siya kaninang parang ano eh, rampahan. <laughs> Gusto ko subukan yung rampahan boy. Ayan, dito sa may kalsada na to. Diretsuhin ko lang. Tapos, nasa na yung rampahan na yun? Eto. Uy, nako, ano nangyari sa akin boy? Natanggal ako sa may bike natin. Tara, balik, balik, balik. <laughs> Bumalentong yung bisikleta ko. Grabe. Tara, tara, tayo natin ulit. Testing natin yung top speed. Seryoso na to. Yuyuko na ako guys. Ayun o, nakayuko na ako. Uy, antulin. Sige, isagad mo tol. Ops, ops. Nako, may kasalubong ako dun ah. Ilan yung takbo natin guys? Oops, iwan ka boy. Kala mo ah. Eh, naabot na ng ano guys. Basta sobrang tulin na, hindi ko na mabasa. Sa sobrang lakas ng nginig eh. Ayan boy oh. Ops. Nako, baka tumirik to guys. Tama na, tama na. Huwag na tayo bumilis. Slow down tayo, slow down. Baka tumirik tayo bigla eh. Ops, ops, ops. Okay na to, okay na to. Patayin ko muna yung makina. Ops, si tropa, inovertikan ako nun ah. Pero sige, sige, okay lang yung nabili natin na to. Try pa rin natin ihataw ng ihataw, no? Baka maglilibot tayo guys. Pwede ba tayong umakyat sa mga bundok na yan boy? Tara, subukan natin. Baka pwedeng umakyat dyan sa mga bundok. Hanapin ulit natin yung nakapalitan natin ng big bike kanina. <laughs> Teka, teka, saan tayo na ito dediretso? Eh no, akit natin sa bundok guys ha. Uy, kaya ba? Uy, tumagos lang ako. <laughs> Tumagos lang ako sa mga puno. Grabe, akala ko naman makakapunta na ako dun boy.
One eternity later.
So meron nga pala akong pinuntahan dito. Hindi ko alam kung anong klaseng lugar yan. Basta pinasok ko na, boy. Grabe, ang tulin. Ops, ops, ops. Saan tayo dadaan? Nakakalito naman dito, guys. Pero maraming mga puno. Tsaka bebengkong tayo. You know, sumasayad pa nga, ops. Nalaglag yung gulong ko dun ah. Teka, dalawa yung daan. Saan ako dadaan dyan? Sige, dito na tayo sa kaliwa. Ataw mo, boy. Sige. <laughs> Oops, ayun, dire-diretsong kalsada. Grabe, pwede bumilis. Ataw, tol. Uy, no. Uy. Teka, at nakakalito naman to. Di ko alam kung saan talaga ako pupunta. Ayan, ayan. Sige, susundan lang muna natin yung kalsada na to, mga tropa. Tingnan natin kung may ending ba yung kalsada na yan, boy, o talagang walang katapusan. Ayan, dito tayo daan. Yan, sinundan ko na tong parang lupa. <laughs> Nako, puro lupa. Sumaside-side na yung nabili nating motor. Baka mabilis masira to, no? Kakadaan natin dito sa bundok. Ay, rumampa ako doon, boy. Nako. <laughs> Bumalentong ako doon, guys, ah. Tara, tara, tara. Kailangan pala maano tayo dito, maingat. Kasi puro lubak. Oh, man. Ayan, ayan. Akyat, akyat mo sa bundok. Ayan, sige. <laughs> Ang sikip-sikip, boy. Pero kayang-kaya to. Ayun, oh. Uy, naulo ba yan? May daan pa ba dyan? Parang wala na atang daan eh. Sumasayad na lang yung motor ko. Nalaglag patuloy. Nako naman. Tara, dahan-dahan lang mga tropa. Sumasayad eh, oh. Bumibengking kasi ko eh. Eto na, di ko alam kung saan na ako pumunta. Pinataas na yata ng bundok. Grabe, layo na nilakbay natin, guys, oh. Sige, ataw mo lang ng iataw, boy. Oy, nako yung motor natin. <laughs> Tumalsik na ron. Nako, hanapin ko na nga muna yung pauwi, guys. So pabalik na nga pala muna ako dun sa may dealership. Gamit ko yung parang robot natin na motor. Ayan oh. Oh min, kaso wala tayong maitang mga tropa. Ay eto, oy, pip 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 pip, sakay ka dito sa motor ko. Yung parang ano, robot na motor. Ayun guys, oh, parang sasakay yata sa atin si tropa. Hintayin natin, ira-rides natin siya. Pipi, tol, sakay ka dito dali. <laughs> Maggagala tayo. Gusto mo dalhin kita sa bundok? Ayun oh, sakay ka na dito dali. Papasakin kita. Ayaw mo sumakay? Ayun oh, uy, sumakay na siya guys. Tara, sakay ka. Huwag ka mahiya. Tara, magra-rides nga tayo, boy. Ayaw mo ba? Ako mga tropa, mukhang ayaw niya yata sumakay sa motor nating parang robot. Bakit naman kaya? Ay, ang ganda-ganda ng motor ko. Ang taas-taas niyan guys. Ayaw niya sumakay, bahala siya dyan. Tara, maghanap na lang muna ako ng pwede nating kainan dun sa may gilid ng kalsada. O di kaya sa may gas station. Pwede, pwede ito. Pwede tayong tumambay oh. Ops, ops, park ko muna to dito. Tapos patayin ko yung makina para di maubos yung gasolina ng parang robot natin na big bike. Ayan oh. Uy, teka, may trabaho ba dito? Naku, mukhang may trabaho yata dyan guys. Pero magpapahinga lang muna ako dito, boy. <laughs> Tambay-tambay lang kasama yung motor ko. Eh kayo ba guys? Baka gusto nyong sumama sa akin sa rides? Angkas ko kayo na parang ganito. Basta kailangan nyong humawak sa akin ha. Baka malaglag ka eh. Eh teka, bago mo magawa yun, kailangan mag-iwan ka na ng like at mag-subscribe. Tsaka comment down below kung anong motor ang gusto mong gamitin natin para sa long ride, boy, no? Para naman maangas. Ito, meron pang naka-ninja. Wow, ang ganda naman ng big bike mo, tropa. Sana all. Sa akin parang robot lang eh.